Napier. Matulin naman tumubo, no?
Opo. Meron din po akong ano doon, pag ano, balik po kayo, pag yung Madre de Agua.
Ay, Madre de Agua. Oo. Madre de Cacao ba yun? O iba?
Hindi, Madre de Agua po.
Iba pala yun.
Ah, iba.
Madre de Agua.
Yun yung hindi.
Pinaka, pinaka masustansya po ano yon?
Madre de Agua.
Pagkain po ng mga hayop.
Madre de Agua. Tama na yan. Dami na.
Ay, sige, oh. Ano mo na si Paring Lino? Si Paring Lino? Daanan nyo na, ah. Sabihin nyo okay na yung ano. Yun po yung mga kasama ko nagpapakain.
Nagse-celebrate.
Oo. Dala po kami, meron yung kumpare ko kasi may farm din po dyan na manok.
Oo.
Pag kasi po, ano, naghihiraman kami ng tao.
Tama na, tama na, Dennis. Nagpawis ka na eh.
Hindi, okay lang po.
Mainit.
Konti pa lang po yan.
Ito, konti pa lang. Pwede pa bang putol-putulin, ano?
Opo. Oo, pwede naman po putol-putulin.
Dangkal-dangkal, ano?
Opo.
Basta merong ano, node.
Opo, basta meron pong buko, yung buko.
Mm. Matulin nga tumubo, ah. At saka maganda sumanga.
Lalo na ngayon tag-ulan. Pero minsan po, ayaw po nila yung mabasa.
Oo. Oo.
Silang nila yung tama lang na tubig. Pero pag yung nakalubog na sila, medyo ano po.
Bubulok.
Oh, mabubulok po sila. Parang tubo po.
Tama na yan, magtira ka doon sa ano mo.
Hindi, okay lang po. Meron pa naman po ano.
Mag, doon sa mag-ina.
Hindi, mas maganda po yung tubo nito pag ano.
Pagka nababawasan, ano?
Nakapagtanim naman pong bago yung kasama namin sa likod.
Mga ilang ganyan dapat itanim? Garami. <clears throat> Sa sampo na inahin.
Mas maganda po pag marami.
Ah, walang takot, ano?
Opo. Wala pong...
Sa tag-init ba naglalanta o didiligan lang lagi?
Ay, hindi po. Sa mas ano po nito, ginid, basta natutubigan sila.
O, sige.
Mas tataba po sila.
Ah. Kung didiligan, gaano kadalas? Araw-araw?
Pwede po, hindi naman po araw-araw. Dalawang ano po, beses sa isang linggo.
Ah, okay. Wag lang matuyo o day every other day.
Opo. Pag ano po, pag yung, yung patubig niyo po, yung, yung ano, yung ganyan po. Kahit isang beses lang po sa isang linggo.
Aha. Ah, tabo-tabo lang.
Hindi, yung ano po, ayan, pat, yan po yung may, nagpabon po kasi ako ng tubo dito.
Ah, okay. Okay.
Nilagyan po siya ng makina.
Mm.
Okay na, dami na. Sisimutin mo talaga eh.
Dati po yung ano ko puno doon, yung manukan ko, puno na po ng ganito.
Yung manukan na yon.
Apo. Bumili pa po ako ng ano, yung...
Eh, yung damo, tumubo na lang yon.
Apo.
Pusa.
Yung po nung pong pinararo ko, natanggal naman po.
Buti gumanda, yung pang damong ganun tumubo, no?
Apo.
Ito kinakain, di ba? Yung mga ganyan.
Apo, ang lahat naman po ng damo kinakain po nila.
Aha.
Pero mas gusto po nila yung ganito. <laughs> Yung malambot.
Yung nam- namumulaklak, ah, yung ganyan, yung bagong sibol.
Malambot. Opo.
Tama na yan.